Aries, maging mapanuri ka lang sa kausap, at huwag basta magmumura dahil baka mabigyan ka ng problema, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, pag-iingat sa kalusugan sa lahat ng gagawin, ngayong araw huwag ka magpapadalos-dalos ng desisyon, para hindi mabigyan ng suliranin sa relasyon, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, maging alerto ka ngayong araw sa mga biglaang pwedeng dumating na hindi mo inaasahan, na disgrasya, kaya ang mata ay maging mapagmasid ng makaiwas sa sakit ng katawan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, dapat kang may striktong ugali, dahil kung magiging mabait ay lapitin ka ng mapagsamantalang tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging matyaga ka sa ginagawa, o makakausap, ngayong araw dahil doon mo malalaman ang tamang gagawin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging maingat ka ngayong araw sa mga bagay na matatalim at saka sa pagsasalita ng makakasakit ng damdamin ng ibang tao, para hindi mawala ang swerte mo ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig mag-angat sa sarili, tiwala mo lang ang kinukuha para ikaw ay uutangan ng pera, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, dahil mabubusit ka lang na problema ang magiging resulta, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, umiwas kang maligo ng matagal sa madaling araw, at umiwas muna sa usapang pera ngayong araw dahil baka makakuha ka ng taong matatamis ang dila na gastos sa iyo, ang signos na ayon sa kalikasan na pahiwatig na ayon na mula sa liwanag ng buwan.
Capricorn, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis at paggawa ng mabilis na desisyon, dahil doon ka mabibigyan ng kalungkutan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka muna sumama sa kumare o kumpare, dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo kung sasama ka, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maunawain ka pag biglaang may usapan sa pamilya, pigilin mo na magalit, nang walang maging suliranin sa relasyon, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.